Una po sa lahat, ang aming pong taus-pusong pakikiramay dito po sa nangyari po sa inyong mister. Ito po, no, I understand, pumunta po kayo dito, hangad po natin na makamit ang hustisya.
Yes po, yes.
Pero Ma'am Noraina, maaari niyo po bang ikwento sa amin, uh, paano niyo po nalaman itong nangyari kay Sir Ustadz Abu Sadid Landasan?
Opo. Nung Monday po yan nangyari. Um, galing po ako ng Kidapawan. Mga six P M na po nung nalaman ko yung nangyari. Nakita ko yung post po.
Nung sinabi niyo pong Monday, September eight, twenty twenty-five, hindi po nitong Lunes lamang.
Yes. Yes po. Yes po. Nung September eight po.
Ma'am, kailan niyo po huling nakasama si Sir Ustadz?
Um, nung Friday po ng hapon, nandito pa po kami sa bahay.
Nung araw po ba na yan, Ma'am Noraina, may nabanggit po ba sa inyo si Mister? Meron bang nagtatangka sa buhay niya? Meron bang may galit sa kanya?
Wala po talaga akong alam na dahilan para gawin nila yun siya. Um, yung asawa ko po, hindi yan nag, naglilihim sa akin. Wala po talaga kaming alam kung sino po talaga yung may motibong gawin yun sa kanya.
Ano po yung trabaho ni Sir Ustadz?
Siya po ay isang principal sa isang ano, Islamic study dito sa Barangay Lawili, Aleosan, Cotabato.
Okay.
Um, nagtuturo din po siya every Saturday siya po doon sa ano sa Lawili po, doon sa bara, eh, madrasa. Tapos by Friday dito siya sa amin dito sa Sitio Misalan, Tunganon, Carmen, Cotabato
So si Sir ay isang Islamic school principal, preacher.
po.
Sino ba naman ang makakalaban, no, ng isang principal o di kaya ng isang Islamic preacher?
Opo.
So I understand, no, nabanggit kanina ni Ma'am Noraina na wala siyang maisip na pwedeng maging motibo po dito.
Yes po.
Pero madam, no, sabi niyo po kanina natagpuan ang katawan po ng inyong mister Lunes. Pero huli niyo siyang nakasama Friday.
Opo.
Sino po yung mga huling nakasama ng inyong mister?
Yung huling nakasama po ng asawa ko nung Friday, nag-e-exam po sila. Siya po yung naging judge sa ano test ng ano, yung nagre-reading Quran. Tapos nagpaalam ako, pupunta ako ng Kidapawan para mag-attend ng ano, yung celebration ng ano, pinsan ko po na nakapas po ng board exam. Tapos yun lang po talaga. Yung huling kasama niya po yung mga ano, yung mga student niya po sa ano, nagbabasa po ng Quran.
Meron na po bang ibinigay na update sa inyo patungkol sa investigasyon?
Um, sa ngayon po, uh, wala pa po. Pero nung ano, tumawag ako doon sa investigator po, yung si Benjamin Bido. Ah, sabi niya po wala pa po daw balita.
Ibig sabihin kaya ongoing pa rin yung investigasyon nito.
Opo.
Magandang hapon sa inyo, Sergeant Bedo.
Ah, magandang hapon, sir.
Una po sa lahat, na balitaan namin na yung bangkay po dito ay natagpuang nakagapos. So obviously, yung kanyang pagkamatay ay hindi aksidente, hindi yung tipong nadulas lang. Sergeant, kamusta po ang ating investigasyon?
Oh, tama po kayo. Oh. Sa ngayon, sir, uh, wala pa rin tayong na-establish, sir, na ano, sir, uh, motive saka kung person of interest, uh, sir. Kasi uh, yung lugar ng pinangyarihan, sir, is malayo sa kabahayan sa walang katao-tao kasi, sir.
Nahihirapan tayo, is that what you are telling us, Sergeant?
Opo, opo, sir. Uh, pero nakikipag-coordinate na rin ako, sir, sa ano, sa pamilya ng victim. Uh, baka sakali, sir, doon sa pinanggalingan niya, sir. Kasi uh, yung lugar na pinangyarihan niya, kung saan natagpuan yung katawan ng biktima, sir, is napakalayo doon sa address niya, sir, na yung sa Aleosan. Uh, it takes uh, more than two hours ang biyahe para makarating siya doon.
Pero wa- wala po ba tayong nakita man lang, Sergeant, doon sa crime scene? Kasi kahit papano, kahit sabihin natin na dinala yung katawan niya dyan, there are lot of clues na pwede nating makuha siguro sa crime scene.
Um,
We have the fingerprints, ano yung mga kagamitan na meron siya at that time, nandun pa ba yung mga uh, wallets niya, yung kanyang personal items, just to know ano kaya yung possible na motive.
Opo, uh, bali sa ano po, sir, uh, wala kaming nakuha kahit na anong ano uh, personal properties ng biktima. Maliban lang doon sa may na-recover po kaming tatlong basyo ng uh, baril na uh, na subject for uh, ballistic na rin po yun.
Okay, well, that is good, no? That is one important factor ng investigasyon.
Uh-huh. So,
Nahanap natin yung basyo nung pumatay dito kay Sir Ustad. Eh kung ganito sir, kung meron na tayo nung basyo, how long does it usually take para malaman natin or we can conduct yung examination?
opo. Hindi ko po masasagot yung kung gaano katagal yung uh, sa cross-matching no ano sa crime laboratory kasi sila po yung ano doon sa pag-examine ng ano. Basta na-establish namin, hintay lang namin yung ano kung may mga kamatch na nag, uh, yung version na yun is uh, may kamatch sa mga ibang insidente na nangyayari.
Did we conduct man lang, uh, I hope, no, uh, Sergeant, mga interviews?
Opo, opo. Bali sa ano, doon sa malapit sa ano, nag-review rin ako ng C C T V. Although uh, may kalayuan din sa lugar ng pinangyarihan kasi uh, almost uh, more than five hundred meters dun sa ano pinangyarihan yung may bahay na may mayroong C C T V. Pero tiningnan pa rin namin yung ano uh, mga
Did, did we interview yung mga huling nakasama, no, that we know of, no, yung mga kilalang huling nakasama ng biktima, sino yung mga usually, no, na napapadaan diyan sa area na yan? Or more importantly, yung nakadiscover, sino ang nakakita ng may bangkay na pala diyan?
Opo, oh, nag-interview po kami, sir. Nakapag-conduct din po kami ng interview. Kaya lang, yun nga po, sir, ah, na Uh, ano lang, uh, may na, nadaanan lang nila na mayroon ng tao doon na nakita nila nakagapos.
Okay. Sir, sabi niyo po kanina, no, uh, wala nang personal items nung matagpuan po ang ating biktima dito.
Opo, opo.
Ibig sabihin, wala na rin yung kanyang cellphone.
Opo, opo.
Wala yung kanyang wallet.
Opo, opo.
Okay. Kasi usually, pag mga ganyan, we can think na baka, is it a, a, an instance of robbery with homicide? We don't know. Pero kaya nga po, no, we are trying to sana uh, we be more comprehensive dito po sa ating pag-imbestiga.
Opo, opo, opo.
Right now, sir, ha? Sabi po ninyo, you conducted backtracking sa mga C C T V, sa mga interviews with some people, pero wala pa rin gaanong update, walang motive, walang persons of interest.
Opo.
Anong plano natin ngayon?
Oh, kasi, kasi uh, bali ang ano na ang next na move ko ngayon, sir, is uh, uh, iimbitahin ko rin si uh, asawa ni ni uh, Ustad para madala namin yung mabuksan namin yung uh, Facebook account ni Ustad at ipa ano namin sa cybercrime kung kayang i-retrieve yung ano uh, mga messages. Kasi according kay ma'am, uh, yung mga messages sa uh, account ni sir na namatay is yung iba is pinagbubura.
Okay.
So kasi since nawala yung wala, nawala rin po yung cellphone ni victim, sir, possible na nahawakan nung ano nung suspect yung cellphone, yung account niya, nabubuksan niya. Kaya ano, uh, titingnan natin, sir.
Kakaiba po kasi, no, yung nangyaring krimen dito. Hindi siya yung ordinaryong isang tao, pinatay niya yung isa, isang kakilala or stranger or kung sino man. Dito, ang nakita po natin, iginapos yung biktima. Meron tayong nakitang tatlong basyo ng baril. We don't know, no? Walang kal- kalaban-laban dito yung biktima.
Yes.
Baka nga talagang yung tipong tutok ba sa ulo or, or what? Pero hindi pwede na someone who can do this. Ang tapang nung gumawa nito, and up to now, hindi natin malaman kung asan siya or sino or kung o di kaya kung sino ang susunod na magiging biktima.
Tama po, tama po.
Yes, sir. Oh, hindi tayo tumitigil, sir, na i ano yung i-pursue yung ano yung kung sino man yung suspect, sir. Kasi uh, kung titignan natin, sir, yung circumstances, sir, uh, hindi simpleng robbery lang yun, sir. Kasi kung robbery lang, sir, doon pa lang sa lugar niya, sir, pwede namang doon na nila pinatay, hindi tapos di na ginapos pa, dinala pa sa pagkalayo-layo.
Yes, i-dinispose yung katawan.
Hmm, yes, sir.
Wala ba kayong nakita dyan na signs of torture? Kasi bakit nila kailangan igapos yung tao?
Sa ano, sir, kasi sir, uh, wala naman pong autopsy. Base po sa naobserbahan ko doon sa katawan nung ano, sir, nung biktima, sir, uh, uh, aside doon sa gunshot wound, sir, wala wala na akong ano, sir, na, na-observe na mga pasa, sir.
Mayroon po siyang sa, sa likod, ay sa dito sa batok po, batok.
Okay, ah, so may nakita po yung misis.
Double, oh, yung mga kamay niya po, yung paa niya na tinalian, may mga pasa po talaga.
Ah, uh, ay,
Ma'am, sabi po kanina ni uh, Sergeant Bedo, pwede po ba i-coordinate natin sa kanila para ma-access din natin yung Facebook account po ng inyong mister?
Yes po.
Baka naman may makuha tayong clue dito sa para sa investigasyon.
Opo. Opo, pwede po. Si, nagpatulong po ako kay Sir Bedo po na ano, i-open yun kung pwede, kung kaya. Sabi ko, kaya po ba sir na i-open yung messenger ng asawa ko? Sabi niya, oo, kaya yan.
Okay.
Ah, bali, attorney, pwede tayong humingi ng tulong sa anti-cybercrime upang magawa itong mga request po ni Ma'am Noraina.
Yes, yes. I think kung makakatulong po ha, uh, Sergeant Bedo, then please, uh, kunin po natin. We want clues. We want to arrest kung sino man yung kailangan managot po dito sa pagkamatay ni Sir Ustad. How about mga fingerprints kaya? Mga ganon, uh, Sir Bedo. Baka may makita tayo doon na may makitang D N A nung may kagagawan nito.
Bali, sir, uh, opo, opo, ah, subukan din natin yun, sir, na ano, sir. Kaya lang, sir, yung ano, sir, kagaya nun, sir, yung ano, ang na-recover lang namin doon na piece of evidence, sir, yung ano lang, sir, impression, sir.
Okay. Sige sir ha, pero please lang ha, itong basyo, these are important uh, clues na, na para dito sa ating investigasyon.
Oo.
I understand it will take some time din para bumalik po yung mga resulta ng inyong examination.
Opo, opo.
Pero other than itong mga basyo po na ito, kunin na rin natin yung mga last na communication niya sa Facebook, sa text or wherever.
Ah, oh.
Yung D N A, kung pwede pa nating makuha, baka naman may eyewitnesses dyan, natatakot lang. Ang gusto ko pong sabihin sana, uh, Sergeant Bedo, lawakan lang natin yung ating investigasyon.
Yes, sir, yes, sir.
Ito po ba ang unang pagkakataon na nangyari itong klaseng krimen dyan sa lugar po ninyo?
Oh, sa kalintulad, sir, na ano, sir, yung krimen, sir, first time na may ganung pangyari, sir, na yung pinatay na tapos dinapos.
Eh kung first time po ito, no, uh, Sir Sergeant Bedo, then with more reason na kailangan nating hanapin yung may kagagawan nito para hindi na maulit. Yan na yung maging huli.
Yes, sir, yes, sir. We will do that, sir.
Okay. Sige po ha. Sergeant, kung kinakailangan, you, you need more uh, people na kasama sa investigation po ninyo, we will also coordinate with your uh, chief of police and even the provincial director na.
Yes po.
Kung isipin natin yung robbery, sir, hindi kasi simpleng robbery, sir.
Yes, yes. It's, it's not plain robbery, definitely.
De- definitely. Opo.
Definitely is not, no? Sergeant, no, from time to time, uh, we will coordinate with you. Manghihingi po kami ng update, okay?
Yes, yes, sir. Ah.
Kung pwede, babigyan niyo sana kami ng update nitong Biyernes para lang makita po natin na gumugulong yung investigasyon.
Yes po. Ah.
Ma'am Noraina, ha, yung ating pong investigator will coordinate with you. Baka may kailangan lang po kayong pirmahan para makatulong doon po sa ginagawang pag-imbestiga.
Opo, opo.
Sergeant Benjamin Bedo, maraming salamat po sa inyong oras at sana po kami po ay umaasa na mabibigyang sagot yung mga katanungan ng mga mahal sa buhay ni Sir Ustadz Abu Sadid Landasan.
Apo, apo. Yes po. Ah.
Ah, sabot na ating mga kaya, sir.
Oh.
Dapat kayanin po, Sergeant
Oo, kakayanin po natin yan, ha? Uh, Sergeant Benjamin Bedo. Maraming salamat po. At maraming salamat din sa Chief of Police po ng Datu Odin Sinsuat, Maguindanao del Norte, si Police Lieutenant Colonel Esmael Madin, at kay sa Provincial Director ng Maguindanao del Norte, kay Police Colonel Eleuterio Ricardo Junior
Junior. Opo. Ah, attorney, ito din po ay naparating na natin sa Provincial Director kay Colonel Ricardo at siya din po ay nangako na tututukan at imo-monitor po ang kaso nito ni Sir Ustads Landasan.
Nakakalungkot, no? Uh, Ma'am Noraina Ali Landasan, muli po ang aming pong taus-pusong pakikiramay uh, sa pagkawala po ni Sir Ustad Landasan. Kami po dito ay kasama po ninyo sa paghahangad ng hustisya para kay Sir Ustad Abu.
Maraming salamat. Yes po. Maraming salamat po talaga. Siya lang po talaga yung ah, hinahangad ng mga anak niya.
Ilan po yung mga anak po ninyo, uh, Ma'am Noraina?
Uh, pito po sila. Pito po.
Ito.
Tapos uh, mga mali, eh, delayed po ako ng uh, three months po.
Mm-hmm. So, possibly, buntis po.
Oh, so possibly,
Pregnant po si Ma'am Noraina.
oh my goodness. Ma'am Noraina, again po ha, uh, i-coordinate din natin dito anong pwedeng tulong na maibibigay natin, uh, Rio.
Yes po. Yes po, attorney. And baka po gusto niyong manawagan sa lahat ng merong information ukol po dito sa pagkamatay po ni Sir Landasan, maaari po kayong lumapit sa Municipal Police Station po ng Datu Odin Sinsuat para po matulungan natin si Ma'am Noraina at ang pamilya niya na makamit po yung hustisya na kanilang hinihingi po. Maraming salamat, Ma'am Noraina. Kami po ay ah, tatawag sa inyo para po ah, i-monitor itong kaso at bi- bigyan din kayo ng balita kapag nakakuha po tayo ng bagong ah, information.
Ah, okay po. Maraming salamat po.
Maraming salamat din, ma'am, sa tiwalang binigay mo kay Idol Raffy.